Nagpahayag ng suporta si Senador Imee Marcos bilang chairperson ng Senate Committee on Electoral Reform sa desisyon ng COMELEC na i-disqualify ang kumpanyang Smartmatic Philippines Incorporated sa partisipasyon sa mga automated election sa bansa. Ayon kay Marcos, isang matapang na desisyon ang ginawa ng COMELEC dahil pinatutunayan nito na committed sila para sa isang credible na electoral process. Para sa senador, dapat lang suportahan ng lahat ang COMELEC sa mga reforma na nais nitong ipatupad. Ang mahalaga lamang ay may batayang legal ang kanilang mga desisyon. Una nito, inanunsyo ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa botong 5-1 ng en banc ay tuluyan na nilang dinisqualify ang Smartmatic sa partisipasyon sa mga bidding para sa mga automated election ng bansa. Ngunit nilinaw ni Garcia ng kanilang desisyon ay hindi dahil sa reklamo na inihain ni dating DICT Secretary Eliseo Rio laban sa Smartmatic tungkol sa umano'y dayaan noong 2022 election. Kundi ito ay may kinalaman sa umano'y panunuhol ng kumpanya kay dating COMELEC Chairman Andres Bautista. Ang Smartmatic ay siyang bukod tanging naging service provider ng Pilipinas sa mga automated election simula noong 2008 sa Autonomous Region in Muslim Mindanao, presidential election ng 2010, 2016 at 2022 at midterm election noong 2013 at 2019. Ang mga kasama ni Garcia sa limang bumoto upang i-disqualify ang Smartmatic ay sina Commissioners Socorro Inting, Ray Bulay, Ernesto Maceda Jr. at Nelson Celis. Si Commissioner Aimee Ferolino ang dissenting vote habang naka-official business si Commissioner Marlon Casquejo. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.